Okay, yung kasunod mga boss ay Sakura na 733. Ang problema nito ay yung ilaw natin. Dumilim, dumilim ang paligid dyan. Problema ito, walang sounds. Pag pinatay natin, gumagana naman yung relay. Oh. Yan. Nakita nyo, gumalaw yung relay. On natin ulit. Umandar saglit ang pan. Tapos namatay, tapos gumana yung relay. So, pag binulyum mo to, kung okay sana yung audio na papunta dito sa amplifier section, aandar yung pan. So, binulyum natin, yung sa volume naka-on naman, wala. Ayaw gumana. So, ibig sabihin walang audio. Ngayon, nagkabit tayo ng dalawang jack yan. Tingnan natin kung aabot yan hanggang dito sa may selector niya. Yan yung selector switch niya para sa selector ng input sa A or B. So, tingnan natin. Tapos yung sa dulo naman yan, yung papunta na doon sa amplifier section. So, ito yung ano, tips natin na lang para sa ano. So, ito yung papunta doon sa galing sa input, ito naman yung papunta na sa output sana. So, wala siyang audio dyan. Tingnan natin kung ano, mag-audio trace tayo. Ilagay natin tong cellphone na ginagamit natin pang vlog. Nga pala, magti 3 years na sa akin yung phone na to. Hanggang ngayon, ito pa rin ang gamit ko. Bakit? Wala akong pambili ng ano. Wala pa tayong budget. Shoutout sa mga kapwa ko tech vlogger na ano, na umaasinso. Marami din mga kapwa ko tech vlogger ngayon na kahit pa paano na kaluwag-luwag na. So, try natin muna. Lagay natin dito yung negative. Ito yung positive. So, inject tayo dito sa ano, sa may selector. Yan. Ano ba? Tingnan nga natin yung ano natin. Okay? Wala din.
Kaya na o kaya naman nilang ipaliwanag ang usapin sa PhilHealth sa katunayan
Ayan. So, ibig sabihin,
na hindi lang na
hindi na rin gaano po nagpa-function tong ano,
tungkol naman sa pinanindigan ng
switch niya. Kasi ano eh.
So gawin natin dyan. Ayun, gumana na, lumakas. Nagloloko lang yung switch.
Ang hindi na napag-uusapan sa ngayon dahil sa pag-aresto sa dating Pangulo.
Ayan o.
Radyo Pilipinas. Pilipinas. News Live.
Mas maraming Pilipino na papanagot.
So nagloloko tong switch. Switch lang yung problema kaya walang audio siya. Nung nilaro natin, gumana.
Ito'y batay naman sa resulta ng
Try nga natin ilagay ito sa ano, sa kabila.
15 hanggang 19 ng respondents ang nagsabi
Ayan, gumana. Lipat na sa kabila. Right, sa left naman. Wala. Tingnan natin kung audio.
sapat na para magbilang na
So nagluloko nga yung ano.
nagot sa dating Pangulo na
Oh, hindi tumatawid minsan. Oh, mayroon kabilaan.
Nationwide. Na inasalo din ng
So tingnan natin ha. Ilagay natin dito. Oh, nawawala.
mayorya
Ayun.
yan sa
Ilagay natin. So, on natin ulit.
sinabi ni political analyst Prof. Dindo Manhit na walang massive political discourse
So, meron na yung kabila, yung right.
sa ang totoo.
Pero yung left, wala. Ngayon, tingnan natin dito sa pinaka ano.
Walang ugong, walang
Wala, okay. Kita nyo ba? So, isa lang yung may out.
Walang.
Matik yan mga boss, ang naging problema dito sa tingin ko, potentiometer. Yan. Pansin nyo kinalawang no. Kakalasin muna natin tong harapan. Dito sa amplifier section, okay. Ano gagawin natin? Palit switch, potentiometer, at saka kung ano-ano pa dyan mga may kalawang. So, malaking bagay na may audio tracer kayo, kaya kuhang-kuha natin kung saan ang problema. Okay, kalasin ko muna to. So, sa pagkalas naman ito, kahit wag na itong kalasin, ang kakalasin lang dito ay ito, itong dulo, tapos yung lahat ng tornilyo dito sa ilalim. Ayan o. So, kalasin mo lahat yan. Pwede mo rin kalasin to. Ito. Yan. Tsaka ito. Itong dalawa sa ano, pwede rin niyang hindi nakalasin. Ito kasi, ito ay sa ano yan eh, sa mga pindutan. Okay. O, kalasin ko muna. Okay, nakalas na natin. So, para madali yan, kinalas natin, pinutol na natin dito. Ang unang suspect ko dito na bakit siya, ano, una basag na pala tong mga ano nyo, Ibabalik natin yan. Tapos ito, tingnan nyo tong nangyari sa mga ano nyo, 50K. Puro kalawang na, oh. Yan, oh. Pinagkakalawang na mga boss. Yan. So yan ang aayusin natin dyan. At saka yung basag na yun, ewan ko kung may babalik ko pa yan o ano. Napersa ata to pagkalas. Hindi natin alam kung ano nangyari. Bakit basag na yan, oh. Dinikitan rin pero talagang basag na. Okay. Kalasin ko muna tapos update ko kayo. Okay, nagpalit na tayo ng mga potentiometer, bago na yan. Ngayon, may isa pang problema dito kung bakit minsan yung ganitong 735 ay nawawala yung sounds, hindi gumagana yung isang channel dahil dito sa MP3 input niya. Anong nangyari kasi dito mga boss, yung audio signal niya, tingnan nyo ah. Tingnan natin yung signal to. So galing dito sa switch, ito yung pinaka gitna, pinaka output na nito kasi itong A, ito yung B. So pag switch mo yung ano, yung kunyari B, ganyan, ganyan yan. O kaya itong dalawang kukontak, tapos pupunta yan dito. Tatakbo dito sa dalawa, yan. Yan. So dapat pag ni-install mo, tatawid dito yan. Saan ba papunta to? Ito yan, yung wire na yan. Tapos bababa yan dito. Yan. So ito yan. Kung ititrace mo to, ayan yung isa oh. Yan, pupunta dito. Tapos itong kabila naman dito. Tapos yung ano naman niya kasunod, yung pinaka-output niya ito. So ibig sabihin ito, yung dalawa dapat magkukontak yan. Ngayon gumamit tayo ng ano, digital, tapos naka-buzzer tayo. So pag naka-buzzer, tingnan nyo itong ano, dapat ganyan. Tutunog. Tinista natin, wala. Wala oh. So ibig sabihin, nagpo-problema na talaga yung connection nito. Kaya minsan may sounds, minsan wala. Kasi kung tinista mo yan dito, dulo, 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 o kaya dito, dapat may ano yan, may makuha ka dyang buzzer o shorted. So anong nangyari, kakalasin natin to. Yan. Yan, tandaan nyo, kakalasin natin yan. So ito na, lagyan muna natin ng lid para mabilis. Isang mabilisan lang tong ano. Bakit natin nilalagyan ng lid? Kasi luma na yung hinang niya. Pag luma na kasi ang tingga, medyo mahirap na tunawin. Kaya kailangan ano, lagyan ng panibago para maging malambot siya ulit. Yan ang technique dyan. Okay? Ayan.
Ayun. So, tanggalin natin. So, ito yun. Madumi pa nga. May switch siya dito sa ilalim. Itong part na to. Dudukutin natin yan. Usog muna natin to. Pwede yan linisan mga boss. Ayan. Ayun. So, ito kasi, pag sinalpakan mo to, maglalaro yung switch na yan eh. Tingnan mo. So, tingnan nga natin kasi nagalaw na natin kung ibig sabihin, ito siya, yung pinaka-switch niya dapat may resistance o may buzzer to. O wala talaga. Tingnan nyo, pag sinaksakan natin to ng ano, pag sinaksakan natin yung gagalaw yan, lilipat yan dito sa kabila. Tingnan nyo na maigi ha. Pansin nyo, yan o. So hindi na siya bumabalik gaano. Ayan o. So hindi na siya bumabalik. May problema na tong ano niya. Kailangan kalas-kalasin mo yung pinaka-contact niya, yan. Dapat kasi pag ano, katulad niyan sagad. Ayan. So tingnan nga natin, lagyan natin ng langis kung sakaling lumambot siya. Baka sakaling ano lang. Ayan. Wala pa rin. So ginagawa niya, nilalaro lang lagi o kaya binababad sa gas o kaya pwede rin lacquer thinner. Baka sakali. Pero kung ayaw nyo naman to i-repair, may solusyon naman dyan. Pwede nyo namang hinangin to yan. I-jumper na lang nyo yan. So subukan ko muna tong i-repair. Lalaruin ko to o ibababad ko sa gas hanggang sa lumambot siya. Hanggang sa gumanda yung contacts niya.
Pag hindi talaga madali, wala naman tayong pamalit na ganito, i-jump na lang natin yan. So update ko lang kayo mamaya. So nakalas pa rin natin mga boss, ito yung pinaka contacts niya. Andito yung spring, yung pinaka lock niya naglalaro, ito yung pinaka ulo. Natanggal natin. So sinubukan nating linisan. Baka sakaling kayanin pa ng ano, ang paraan natin. Nilinis na natin ito yung pinaka contacts niya sa ilalim mo. Baka sakali. Kaya lang ang hirap linisan ito ng ano. Dinudukot lang natin itong pinaka cutter. Yan. Kasi babalik na lang natin. Yan lang. Balik na lang natin pag ano. Tapos babad ko muna ulit sa gas. Yan, may kapirasong gas tayo. Yun. So mamaya, baka sakali. So napagana ko na mga boss. Tingnan nyo dito sa ano. Yan. Ito yung part na yun, yung dito. Yan. Kaya lang sablay pa rin. Kasi pag ginanyan mo, dito sa kabila na yan papalo. May resistance na rin, no? Hindi nag-aano. Pag problema, pag binalik, hindi na siya bumabalik gaano. So may problema na sa plastic. Kaya back to dating ano tayo, rekta na lang natin. So ganun na lang talaga yung bagay dito. Kasi hindi na siya gaanong bumabalik o parang nagka-problema na talaga. O baka may nasira na dun sa loob. Kaysa naman tiyagain pa natin to, pwede namang irekta na lang yung doon dito sa ano. So pwede na, sinubukan lang natin linisan pero meron naman tayong huling option. Balik muna natin ito, boss. At least nag-ano tayo, nag-try. Kung hindi talaga kaya, o di yun. Hinang natin. Yan kasi ang dahilan pag ano eh, naglulos. Kung hindi naman to ganong ginagamit, at saka hindi naman talaga to ganong ginagamit na ano eh, idirekta na lang natin. Yan, ganyan oh. Nakano na siya. So yan, update ko kayo mamaya. Assemble natin. Okay na to mga boss. Lipat natin yung sounds natin. Yan. Lipat natin dito sa kabila.
Kabila na, oh, hindi nagloloko, oh. Ginagalaw-galaw na natin. Wala. Okay na. Hindi na nawawala-wala yung sounds. Nagpalit na kasi tayo ng ano. So recap tayo kung ano nangyari dito. Ang nangyari dito, yung mga potentiometer sa baba pinalitan natin. Yung switch dito, nagpalit tayo. Ayan. Kung ilang piraso yun doon, yun ang pinalitan natin. Tapos may mga ilang resistor tayo na nakita na kinalawang, pinalitan na rin natin. Tapos yung doon nga sa ano, naka-jumper na lang yun, yung sa ano, para siguradong walang loss. Tapos yung basag-basag dito, nadikitan na natin. Ay, iguglo ko pa pala yan. Para sigurado na hindi ano, kahit pa paano may konting tibay, iguglo pa natin yan. So nagawa na natin. Ayan, umaandar na yung pan. Off natin. Ihinto ba yung pan yan? Ayan, huminto. Pag may audio, yan. So hanggang dito na lang mga boss yung ginagawa natin at okay na siguro to. Pangalawa sa mga naka-line up na isa lang yung may-ari. So pang last ito, speaker. Susunod na natin. Takpan ko na to para ano, matesting na natin or masimulan na rin natin yung isa. Okay. Maraming salamat mga boss at nakalimutan ko. Shoutout na lang po sa lahat at sa mga natitira ko pang solid na viewers na hindi ako iniwan, andyan pa rin kayo. Alam ko yung iba nagsiwalaan na, nagsialisan na, hindi ko alam. Baka nanawa na rin sa video ko. Pero yung mga andyan masigasig, shoutout. Itutuloy ko pa rin tong pagbablog ko kahit tumihina na yung views natin. Itutuloy ko to kasi gusto ko umabot din ng 100K yung ano ko, yung subscriber ko. So marami din ano, marami ding mga kapwa ko tech vlogger na tumigil na rin. Yung iba tinamad na mag-ano, kaya naging busy na. So yun ang problema eh. Hindi nila masustain yung ano. Kasi kahit nga ako din eh, nahirapan na rin mag-vlog gawa ng pagkatapos ng pandemic, talagang naging busy na tayo. Wala na masyadong free time. Kahit yung mga ginagawa natin minsan, wala na masyadong edit, diretso upload na lang. Pero susubukan kong ano, pagandahin pa yung content ko sa mga susunod. Kung may mga maibibigay kayong opinion sa akin o tips, eh, open po ako na makinig. Maraming salamat po sa inyo.